So good morning, have a nice day. This is KuyaBarberoTv. So wala po tayo ngayon sa Bicol at ngayon lang ulit tayo makagawa ng reaction video about sa Team Kalingap. At bago natin simulan to, gusto muna nating pasalamatan si Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at marami pang iba na nasa loob ng Team Kalingap, no? Suportahan po natin lahat ng charity vlogger na tumutulong sa mahihirap. At syempre gusto rin nating i-shoutout ni KuyaBarberoTv ang team ng Micris, ang nakakakilig na Edsy at ang Jomcarl, no? Suportahan po natin yan, panoorin nyo yung mga tandem na yan na nagpapasaya sa ating lahat. At no comparison guys, sa kahit na anong tandem, remind lang natin na lahat yan ay benepisyaryo ni Kalingap Rab at lahat po yan ay iisa ng advokasya ang makapagpasaya at makatulong sa ating mga viewers, ano? So, no comparison, mahal natin ang lahat. Micris, Edsy, Jomcarl. At syempre, lahat ng benepisyaryo ni Kalingap Rab. So, pag-usapan natin itong aksidente na nangyari kila Kalingap Rab.
Nagpreno.
Nagpreno po yung truck sa unahan kasi nakita niyo siguro one way. Tapos nagpreno din kami. Siya yung hindi nakapreno.
Parang nabulag ako ano.
Nabulag ako.
Saan ko? Nangamoy sa akin, oh.
Nagtama ka sa airbag?
Oo, sa airbag. Para man lang walang nangyari sa akin.
Ako, boss, yung
Yung mukha ko, ano,
sumakit bigla eh, parang
Kamay mo? Saan ka nakahawak?
Ay, ito, ganyan, no? Tapos yung
Saan ka ba nakahawak? Nakaano ka?
Dito yan. Hawak ka dito.
Kumampas bigla. Parang lumampas.
So yun nga guys, no? Ito yung ating magiging topic ngayong araw. Hindi muna tayo sa love team. Pag-usapan muna natin itong at bigyan pansin natin itong aksidente na Kalingap Rab. As of Kalingap Rab sa kanyang sinabi dun sa pulis, no? Na kung bakit nangyari ay dahil pare-parehas sila nag-stop dahil dun sa truck, no? At sunod-sunod kasi yung sasakyan ng Team Kalingap, no? Ganito kasi sila pag umaalis papunta sa ibang lugar, isang pamilya sa isang sasakyan at yung iba na magkakaibigan doon sa kabilang sasakyan at yung iba doon sa kabila. No? Although wala namang masama sa ganitong paraan ng pagbabiyahe, ano? Walang masama sa paraan na magbabiyahe kayo na magkakasamang pamilya kasi wala namang itong koneksyon dun sa paniniwala, ano? Pero ang pinaka maganda, no, kasi re-reaksyon na natin, bibigyan natin to ng kaunting Komentaryo. Ewan ko lang kung ganito po yung mindset nyo rin or ganito yung nakikita nyo, no, na maipapayo nyo kay Kalingap Rab, sa Team Kalingap, na or maa-advise nyo, ano. So ito yung aking advice. Ito ay advice lang naman, ano. Although lahat naman tayo ay bumabiyahe. Yung iba dito baka driver din, nakagaya din natin. Siyempre ang pinakamagandang paraan para makaiwas sa aksidente, at ang aksidente naman talaga totally hindi maiiwasan, pero nalilisan ito, kumbaga nababawasan ito kung tayo ay magiging advanced thinking, tayo ay mas mag-iingat dun sa ating pagmamaneho, mas less accident. Ika nga dun sa mga hindi nag-iisip ng isang bagay. So ito lang naman ang maipapayo natin dun sa Team Kalingap, lalo na kay Kalingap Rab. So hindi naman ito sa pinangungunahan natin, pero malay natin, no? Ito rin pala yung maisip nila sa susunod. Once na babiyahe kayo, no, babiyahe kayo, pamilya man kayo or magkakaibigan, ang isa sa pinakamagaganda ay wala namang masama dun sa biyahe kayo na magkakasama kayo sa isang pamilya sa loob ng van. Pero mas maganda siguro kung may mga kasama kayo na ibang sasakyan, mga ibang kasamahan na may dala ring sasakyan. Ang thinking nyo kasi, dahil sa magkakasunuran kayo, syempre nagkakaroon kayo ng yung parang nagkakaroon ng konting habulan. Yung hindi naman yung nagngangarera. Kumbaga, sinusundan mo kasi yung nasa unahan mo na kasama. Syempre yun yung thinking kasi ganun din ako na magmaneho pag may kasama. Minsan iniisip ko na habulin ko kasi kailangan ko silang masundan. So minsan ang ganun yung nangyayari at hindi nakakapagbigay ng distansya dun sa sasakyan. Kaya ang payo lagi ng LTO, ng DOTR, no, ng kahit na anong ahensya ng gobyerno pagdating sa sasakyan ay palaging merong distansya na kasing laki ng sasakyan mo rin o kasing haba ng sasakyan mo yung distansya mo dun sa isang sasakyan, o dalawang beses pa nga o tatlong beses hanggat maaari, mas tatlong sasakyan, dalawang sasakyan, o kung talagang siksikan, talagang traffic na traffic, o hanggat maaari kahit yung mga isang unit ng sasakyan mo, ganun kahaba yung maging distansya mo dun sa sinusundan mong sasakyan. Kasi hindi mo maiiwasan na maaksidente kung dikit na dikit ka talaga dun sa nasa unahan mo. At maliles yun kung hindi mo susundan yung nasa harap mo. Kasi baka ganun yung nangyari dun sa Team Kalingap. Hindi naman natin sa pinapangunahan. Siyempre, nag-iingat yung mga yan at meron yung mga kasama. Hindi lang nila buhay yung hawak nila, may mga kasamahan niya na nasa loob. No, siyempre, priority rin nila yung safety. Pero mas maganda na Kapag ganitong maramihan, no, kahit may pagitan na lang na 10 minutes, 15 minutes yung pagitan nila sa isa't isa para hindi masyadong dikit-dikit o hindi masyadong nagkakaroon ng para bang habulan konti. Hindi naman yung habulan, no, guys, no, ano natin, no. Hindi yan yung habulan na karera. Kumbaga yung para bang sinusundan mo lang yung kasama mo. Kasi baka mamaya mag-stop nga naman yung nasa unahan. Mag-i-stop ka, mag-i-stop din yung nasa likod, bangga-banggaan na kayo sa likod. So, maaari talagang mangyari yan at nangyayari talaga yan, lalo na kapag ka napakaliit ng distance ng sasakyan na minamaneho, no? So, hindi natin alam kung ano pa yung nangyari dito sa Team Kalingap. Pero sa susunod sana, no, isa rin sana sa makonsiderate ni Kalingap Rab yung safety nila kasi syempre kasama niya yung pamilya niya at yung mga Team Kalingap na hindi natin maiwasan kasi yun eh, no? Baka mamaya kasi biglang may sumingit din tapos banggain din sila. So at least ano, nalilisan din yung aksidente. No, lalo-lalo na kasama niya si Baby Rapay, si yung bago niyang anak, tapos pamilya niya, no? At ganoon din yung mga ano rin, yung mga driver din ni Kalingap Rab na nasa Team Kalingap. So hindi naman natin ginajudge, ano. Pero hangga't maaari, no, sana na ano, na makapag-distance sila kay Kalingap Rab. Yan, iwasan din pala yung ano, yung sobrang kwentuhan sa loob ng sasakyan, no, yung tawanan, yung kwentuhan. O, hindi naman natin maiwasan yun kasi syempre baka may mga kasama na kilig na kilig sa iba't ibang team. No, pero hangga't maaari, dahil safety yung iniisip natin, safety ng kasama natin yung priority natin, na iwasan natin ma-distract yung driver, ma-distract yung nagmamaneho, na maaaring hindi na siya makapag-focus dun sa pagmamaneho at mag-cause ito ng aksidente, ano? So yun nga guys, no, yun lang yun naman yung napansin natin. Hindi ko sure kung ganun din po yung iniisip nyo. Pero ako yun talaga yung nakikita ko, ano. Hindi naman ito sa ano, sa kumbaga pinapangunahan natin yung Team Kalinga. Pero baka ma-considerate din nila, no? Ma-considerate din nila yung mga ganitong advice. Kasi halos linggo-linggo o buwan meron silang biyahe. So yun lang yung napansin natin guys, ano. At syempre, hindi na rin tayo magtatagal sa ating video reaction sa video ito. Suportahan nyo patuloy si Kalingap Rab at ang Team Kalingap at lahat ng charity vlogger sa buong Pilipinas, ano. At thank you so much po sa mga sumusuporta sa akin kay KuyaBarberoTV. And have a nice day po sa inyo at mag-iingat po kayo, lalong-lalo na yung mga kababayan natin abroad and local, ano, yung mga nanonood sa atin. At syempre, sana po paki-like and share ng ating video at paki-like na rin po, ano. Thank you so much po and bye-bye.